Ang aking pamilya. Paano ko nga ba makakalimutan ang napakainit na bisig ng aking magulang na siyang aking maging kanlungan magmula na ako ay isinilang sa mundong ito? Simula nang ako'y nabubuhay, ang magulang ko ang aking tagagabay. Hindi nila ako hinayaang mag-iisa at walang kasama. Tuwing ikinikwento ng aking ina ang mga panahon na ako'y musmos pa lamang, ang saya niyang balikan ang nakaraan. Nakikita ko pang mga mata niya at kanyang ngiti pa sa labi. Akin ding inaalala kung paano ko alagaan ni Ama sa tuwing ako ay may sakit. Sa labis na pag-aalala, binabaliwala niya ang kanyang puyat sa gabi para lang niya ako maalagaan. Magsumikap sa pagtatrabaho ang aking ama para mabigyan niya ako ng magandang kinabukasan. Nagpasalamat ako sa mga magulang ko mula sa araw ng aking pagsilang. Sila ay nasa tabi, hindi nila ako hinayaan hanggang sa ako'y lumaki.